Lakay.
Uy!
Oh.
Malalaman mo daw ang tao pagka nasisira na ang ulo. Pag umutang, tapos hindi niya naman kayang bayaran inutang niya, mangungutang uli, siyang isasalpak dun sa inutang.
Ah.
Ayun, nasisira na ulo nung gano'n. Hindi na tama yung utak niya.
Ah. Ata. Ah. Ah.
Boss!
Anong masasabi mo kay Lakay?
Yun nga, tama yung sinasabi niya.
Oh.
Parang nare-realize ko na kung minsan naiisip ko ng ganun eh. Kaya kung minsan, ihinto ko na talaga.
Huwag ka na mangutang.
Hindi na ako uutang.
Oo. Nagpayong, ma'am, nagpayong, nagpayong. Labasan na yung pasahero. Diyan, ikaw na yung sunod diyan.
Kaya pa, boss.
Bago ako, no. O, ngayon,
Kaya, napipilitan ako magpabiyahe para sa mga utang na yan.
napipilitan ka magbiyahe dahil sa utang mo. Napipilitan ka magbiyahe sa utang mo.
Ay, hindi ka makatulog-tulog kasi iniisip mo yung babayaran mo.
Pera mo, sa halip na makapagpahinga ka muna, napipilitan.
Hindi ka makapagpahinga-hinga, hindi. Hihiga ka pa lang. Ay, hindi mo pwede, Bart.
May utang ka pala.
Hindi pwede, Bart. Hindi ka pwedeng humiga.
Hindi pwede. <laughs>
Dahil may mga utang ka babayaran, Bart. Yun.
Tama. <laughs> Yan ang gusto ko sa'yo.
Shit.
<laughs> Ayaw mo na talaga mangutang.
Ayaw ko na.
Kailan mo mababayaran yung utang mo?
Siguro ngayon, mga bago magkatapusan ng October.
Tapos na.
May bigayan bukas, Tulmay.
Saan?
Oo.
Walang tubo.
Ay, puta-puta tayo.
<laughs> Mangungutang ka na.
Utang ka ulit.
Oo.
<laughs> Ayan, ah.
<laughs> Nakarinig ka na ng utang, mangungutang ka na naman.
Pwede yan.
<laughs>